Praise the Lord, mga kapatid, nandito na tayo sa chapter seven ng Revelation. Isang comforting at isang nagpapalakas na chapter. Sabi ng mga namartir sa kanilang panalangin, mga kapatid, hanggang kailan ba, o makapangyarihang Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa? No, yun yung kanilang panalangin sa Panginoon. Ito ay isang sama-samang panalangin at isang panalangin para isakatuparan na ng Panginoon yung kanyang naisin dito sa lupa. Yung pag-execute ng kanyang kaharian, mga kapatid. Ang pagdurog sa sanlibutang ito, sa namumuno sa sanlibutang ito, ang pag-execute, ang pagpasok ng kanyang isang libong taong kaharian, mga kapatid. O Panginoong Hesus. Muli mga kapatid, ang pitong trumpeta at pitong mangkok ay hindi laban sa kanyang bayang Israel at hindi rin laban sa kanyang mga mananampalataya, mga kapatid. So yun, dumako na tayo dito sa chapter seven, mga kapatid. Verse one. Pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat man o sa anumang punong kahoy. Sa verse one na ito, mapapansin ninyo yung, yung hangin, mga kapatid, no? Yung hangin dito, ito ay may kinalaman sa judgment. Diba? Sa Jonah chapter one verse four, sa Isaiah eleven verse fifteen, Jeremiah, ito ay nagpapakita na yung hangin dito ay kinalaman sa kanyang judgment. Na huwag umihip yung judgment na ito sa lupa, sa dagat man o sa anumang punong kahoy. Yung unang trumpeta, mga kapatid, ang idadamage nito ay lupa at ang punong kahoy. At yung ikalawang, ikalawang trumpeta naman, ito ay uh, magbibigay ng judgment sa dagat. Kaya ang pinipigilan dito, mga kapatid, walang iba kundi ito yung pitong trumpeta.